Ipapakita ko sa inyo ngayon ang isang fantasy at drama na pelikula na pinamagatang Tale of Tales. Now sit back and enjoy the movie. Ang pelikula ay nahahati sa tatlong kwento. Ang unang kwento ay nakasentro tungkol sa buhay ng hari at reyna sa kaharian ng Long Trellis. Makikita natin ang mag-asawa as if meron silang masayang buhay, ngunit ang reyna ay nagdurusa sa isang rare medical condition na dahilan upang siya ay hindi na maging isang ina. Dahil dito, laging masama ang loob ng reyna. Nang makita niyang balisa ang kanyang asawa, ang hari ay pinatawag ang pinakamagaling na doktor mula sa kaharian. Ngunit nakalulungkot na wala sa kanila ang nakagamot sa misteryosong sakit ng reyna. Isang araw, inimbitahan niya ang ilang circus performer sa palasyo. Biglang napansin ng reyna na isa sa mga circus performer ay nagdadalang tao. Ang reyna ay sobrang nainggit at nagbasag ng mga gamit pagkatapos pumasok sa kanyang silid. Binisita siya ng hari at nangakong gagawin ang lahat para lutasin ang kanyang problema. Kinagabihan, isang necromancer ang dumating sa kastilyo at ipinahayag na kaya niyang lutasin ang problema ng reyna. Pinaalalahanan siya ng hari na marami ng tao ang sumubok at nabigo. Subalit naniniwala ang necromancer na kayang manganak ng reyna, ngunit depende ito kung gaano kalayo ang kayang gawin ng hari para sa kanyang asawa. Sumagot ang hari na gagawin ang lahat sa abot ng kanyang makakaya. Binunyag ng necromancer na meron siyang mahabang karanasan at marami ding alam tungkol sa kalikasan. Dagdag pa dito, kanyang sinabi na ang kalikasan ay dapat palaging nasa balanse. Kung ang hari ay naghahangad ng buhay, siya dapat ay magsakripisyo din ng isa. Sa kabila ng kanyang kakaibang kahilingan, ibinigay ng hari at reyna ang kanilang buong suporta. Ang necromancer ay sinimulang ilarawan ang proseso. Ang hari ay kailangang manghuli ng halimaw sa dagat at gamitin ang puso nito sa paggamot sa sakit ng reyna. Pagkatapos, isang virgin at dalagang babae ang dapat maghanda nito para ipakain sa reyna. Sa paraang ito, ang necromancer ay nakatitiyak na mabubuntis ang reyna. Ang hari ay kaagad na pumayag na manghuli ng sea monster para masimulan na ang preparasyon. Sa sumunod na araw, ang hari ay umalis para sa kanyang misyon. Nahanap niya ang natutulog na halimaw at dahan-dahang lumapit para atakihin ito. Siya ay naging matagumpay ngunit lubhang nasugatan dahil sa pagpupumiglas nito. Siya din ay namatay dahil sa mga natamong sugat. Kinuha nila ang puso ng halimaw at ang reyna ay bumalik na sa palasyo habang tinatakpan ang puso ng isang tela. Maya-maya, isang katulong ang napag-alamang walang asawa at isang virgin. Dahil dito, siya ang inatasang maghanda ng puso. Habang nagluluto, siya ay nakaramdam ng kakaibang pakiramdam at biglang nabuntis. Kinain ng reyna ang puso at sa wakas siya ay nabuntis na. Sa sumunod na eksena, ang katulong at ang reyna ay sabay na nanganak. Ang pangalan ng anak ng reyna ay Elias, samantalang Jonah naman ang sa katulong. Pagkatapos ng labing-anim na taon, ang dalawang bata ay malaki na. Ang reyna ay masaya na kasama ang kanyang anak na si Elias at inisip na siya ay nabigyan ng pangalawang pagkakataon sa buhay.
Subalit ang dalawang bata na pinanganak sa parehong araw at mukhang kambal ay hindi tipikal na bata dahil sa kanilang puting buhok. Ang dalawang bata ay may matatag na pagkakaibigan at sobrang malapit sa bawat isa. Sa kabilang banda, ang reyna ay kinasusuklaman ang kanilang pagkakaibigan. Kanyang pinalam sa anak na bilang prinsipe ay hindi siya pinahihintulutang makipagkaibigan sa anak ng isang katulong. Hindi pinansin ni Elias ang kanyang ina at nagpatuloy pa rin sa pakikipagkita kay Jonah. Atin ring malalaman na ang dalawang bata ay may kapasidad na makahinga sa ilalim ng tubig. Ang reyna ay pinagbantaan ang katulong na kung hindi niya pipigilan ang anak sa pakikipagkita kay Elias, sila ay mapapatalsik sa kanilang kaharian. Sila ay napasobra ng sinuot ni Jonah ang damit ni Elias at pumunta sa reyna. Nalaman ng reyna ang totoo at pinalaya si Jonah mula sa kaharian. Sinubukan siyang pigilan ni Elias ngunit siya ay nabigo. Hiniwa ni Jonah ang isang puno gamit ang kutsilyo at nagsimulang dumaloy ang tubig dito. Sinabi niya kay Elias na hanggat malinis ang tubig, kanyang malalaman na siya ay buhay at kung ito naman ay maging pula, kanya dapat maintindihan na nasa peligro ang kanyang buhay. Araw-araw binibisita ni Elias ang tubig para tignan kung ito ay naging kulay pula. Isang araw, ito ay nagkulay pula at narealize na meron maling nangyayari. Upang mahanap si Jonah, siya ay umalis sa kaharian na hindi nagpapaalam sa kanyang ina. Pagkatapos ng mahabang paghahanap, sa wakas ay nakarating din siya sa bahay ni Jonah. Kanyang natuklasan na si Jonah ay ikinasal sa isang batang babae. Inakala ng mga tao doon na siya si Jonah dahil walang pinagkaiba ang kanilang itsura. Kanya ding nalaman na si Jonah ay pumunta sa kakahuyan limang araw na ang nakalilipas at hindi pa rin umuuwi hanggang sa ngayon. Si Elias ay pumunta para hanapin si Jonah habang ang reyna naman ay sobrang nag-aalala sa kanya. Nang wala na siyang ibang opsyon, lumapit muli siya sa necromancer ngunit gaya ng dati, kung gusto niyang makabalik ang kanyang anak, kailangan niyang mag-alay ng isang buhay. Ang kanyang panukala ay agad na tinanggap ng reyna. Si Jonah ay natagpuang sugatan sa loob ng isang kuweba. Isang lumilipad na nilalang ang umatake at tinangkang patayin siya. Pagkatapos na marinig ang kanyang pagsigaw, si Jonah ay nahanap ni Elias at napatay ang halimaw gamit ang kanyang espada. Subalit ang hindi alam ni Elias, ang halimaw na kanyang pinatay ay walang iba kundi ang kanyang ina. Ito ang napagkasunduan, buhay kapalit ng isang buhay. Sa huling eksena ng unang kwento, si Elias ay naging hari at doon nagtapos ang kwento. Tayo ay dinala sa pangalawang kwento. Ang hari at dalawang matandang babae na si Ima at Dora ang magiging bida sa kwentong ito. Ang hari ay lubhang mapagnasang individual na laging napapaligiran ng mga babae.
Siya ay umiinom sa lahat ng oras at hindi pa rin nakakahanap ng kanyang reyna. Siya ay nag-aangkin ng maraming yaman at kayang pakasalan ang sinumang gugustuhin. Tayo ay pinakilala sa dalawang magkapatid na babae na nakatira malapit sa palasyo. Ang isa sa kanila ay may pangalang Dora at ang isa naman ay Ima. Si Dora ay tuso at sakim na babae habang si Ima naman ay matapat na tao. Sila ay minsan lang lumabas sa kanilang bahay at silang dalawa ay parehong dalaga. Nakatitiyak na sila ay mamamatay ng mag-isa, ngunit ang kanilang mga boses ay sobrang kaaya-aya at mukhang bata. Isang araw, narinig ng hari ang pagkanta ni Dora at agad na naantig sa kanyang tinig. Ang resulta nito, napagpasyahang makipagkita sa kanya ng hari. Lumapit ang hari sa kanilang pinto para masulyapan ang babae. Kanyang inisip na si Dora ay isang bata at magandang babae. Nang siya ay kumatok sa pintuan, ang magkapatid ay nagsimulang magpanik dahil alam nilang magagalit ang hari kung malalaman niya ang tungkol sa kanilang mga itsura. Nakaisip sila ng plano at nag-request na bumalik ang hari pagkatapos ng isang linggo para siya ay makapaghanda. Sa sumunod na eksena, ang magkapatid ay nagsikap na gawing mukhang bata ang kanilang mga daliri. Binalutan ni Dora ng mga halamang gamot ang kanyang daliri, ngunit walang nagbago sa itsura nito. Nilagay ni Ima ang daliri sa kanyang bibig sa loob ng maraming araw at ito ay nagmukhang mabuti at mas bata. Pagkatapos ng isang linggo, bumalik ang hari para sila ay bisitahin. Pagkarating ng hari, inilabas ni Dora ang daliri ni Ima imbes na sila ay makipagkita. Ngayon, hindi na mapigilan ng hari ang kanyang nararamdaman at naniniwalang nahanap niya na ang pag-ibig sa kanyang buhay. Subalit ang magkapatid ay mas lalong nag-alala dahil kung malalaman ng hari ang katotohanan, nakatitiyak na sila ay ipapapatay nito. Nagmungkahi si Dora ng isang kondisyon na siya ay matutulog lamang kasama ang hari kung sila ay magsasama sa napakadilim na lugar. Pumayag ang hari sa kanyang kagustuhan. Sinimulang higpitan ni Ima ang balat ni Dora gamit ang glue para magmukha muling bata ang kanyang katawan. Nang dumating na ang gabi, isa sa mga gwardiya ng templo ay pumunta para sunduin si Dora habang nababalot naman sa dilim ang buong palasyo. Ang hari ay natulog kasama si Dora, ngunit nang dumating na ang umaga, kanyang narealize na ginugol niya ang buong gabi sa isang matanda at pangit na babae. Siya ay nagalit at inutusan ang mga bantay na itapon si Dora palabas sa bintana. Buti na lang siya ay nakaligtas sa kanyang pagkahulog. Nasaksihan ni Dora ang isang mahika nang dumating ang isang mangkukulam para tulungan siya. Gamit ang kanyang kapangyarihan, si Dora ay ginawa niyang isang maganda at batang babae na may mahabang buhok. Sa sumunod na araw, ang hari ay bumisita sa gubat upang mangaso at nabighani agad nang makita ang mas batang Dora. Dinala niya ito sa kanyang kastilyo at nagpasyang gawin siyang reyna.
Hindi alam ni Dora kung paano siya naging bata muli, ngunit kanyang natandaan ang kapatid na si Ima. Inimbitahan niya si Ima sa kanyang kasal na hindi pa rin makapaniwala sa kanyang bagong itsura. Nang tinanong ni Ima kung paano naging bata si Dora, siya ay pabirong sumagot na tinuklap niya ang kanyang balat. Subalit itinuri itong totoo ni Ima. Binisita niya ang isang panday para balatan siya kapalit ng isang necklace. Ang panday ay nagmukhang mas tanga kay Ima. Dinala niya ito sa kagubatan at itinali sa puno at tinanggal ang kanyang buong balat. Si Ima ay bumalik sa kastilyo habang lubos na nanghihina at kinalaunan ay agad na namatay. Ang mahika na ginawang bata muli si Dora ay hindi naman pala magtatagal. Siya ay nagsimulang tumanda habang ang kanyang balat ay nagsimulang kumulubot. Nang kanyang na-realize na siya ay tumatanda na, siya ay tumakbo palayo sa kastilyo. Ang kwento ay malungkot na natapos nang si Dora ay bumalik sa kanyang katandaan at umalis na sa kaharian. Pagkatapos nito, tayo ay dinala sa pangatlong kwento na tungkol din sa isang hari. Ang hari ay wala na sa katinuan nang namatay ang kanyang reyna matagal na panahon na ang nakalilipas. Siya ay may anak na dalaga na nagngangalang Violet na hindi niya minahal ng totoo. Isang araw, nakita ng hari ang isang insekto sa kanyang kamay na sumisipsip sa kanyang dugo. Sa halip na hampasin, ang hari ay hinayaan lang itong uminom ng kanyang dugo. Itinago niya ang parasite sa isang glass box at pinahintulutang sipsipin ang kanyang dugo araw-araw. Pagkalipas ng panahon, ang insekto ay naging ng sobra sa laki. Sa kabilang dako, si Violet ay malaki na at laging nangangarap na makakilala ng isang prinsipe. Subalit ang irresponsableng hari ay walang gaanong pakialam sa kanya dahil siya ay laging abala sa kanyang alagang insekto. Sa kasamaang palad, ang kanyang alaga ay nagkasakit at namatay. Sobrang nanlumo ang hari. Dahil dito, tinanggal niya ang balat ng insekto at sinabihan ng anak na dalaga na dumating na ang oras para maghanap siya ng mapapangasawa. Siya ay naghanda ng isang kompetisyon at kung sino man ang mananalo ay pwedeng magpakasal sa kanyang anak. Sumama ang loob ni Violet dahil gusto niyang siya mismo ang maghanap ng mapapangasawa. Sa kabila nito, pumayag rin siya sa desisyon ng hari. Inanunsyo sa buong kaharian ang tungkol sa kompetisyon. Dinisplay ng hari ang balat ng insekto sa palasyo at inanunsyo na kung sino man ang makakahula sa pangalan ng insekto ay siyang mananalo. Maraming tao ang sumubok ngunit wala sa kanila ang nakabigay ng tamang sagot. Isang ogre ang nagpakita sa palasyo na gusto ding sumali sa kompetisyon. Hindi sumang-ayon ang hari ngunit sinimulang amuyin ng ogre ang balat ng insekto at nahulaan na ang tamang sagot. Nang marinig ito, si Violet ay tumakbo paakyat sa bubong ng palasyo at nagtangkang magpakamatay. Pinakalma siya ng hari at sinabing hindi niya pwedeng sirain ang kanyang pangako. Nang wala ng ibang pagpipilian, si Violet ay pumayag din sa huli.
Ang ogre ay dinala si Violet sa kabundukan kung saan siya umiiyak araw-araw. Isang araw, nang ang ogre ay lumabas para maghanap ng makakain, may nakita siyang isang babae sa kalapit na bundok. Humingi siya ng tulong at pinaliwanag ang buong senaryo sa kanya. Ang babae ay naawa at nangakong babalik para maghanap ng tulong. Sa sumunod na araw, ang babae kasama ang kanyang mga kapamilya ay dumating para i-rescue si Violet. Habang sila ay tumatawid, biglang dumating ang ogre ngunit matagumpay nilang naputol ang lubid at siya ay nahulog. Pagkalipas ng ilang sandali, nahanap ng ogre ang pamilya at isa-isa silang pinatay. Hinabol niya si Violet papunta sa isang kuweba at sinimulang yakapin ito. Nagpanggap ding may pakialam si Violet ngunit nang makakita ng pagkakataon, siya ay pinatay gamit ang isang kutsilyo. Bumalik sa palasyo si Violet, dala-dala ang putol na ulo ng ogre at pinakita ito sa lahat. Kanyang sinabi sa hari na ito ang napili mong mapapangasawa ko at nagsimulang umiyak. Sobrang nasaktan ng hari sa nakita at napaluhod sa kanyang harap. Sa huling eksena, si Violet ay naging reyna ng kaharian at dito natapos ang pelikula.